So, nako diri karon, guys. Akong gihulat akong kauban. Kay nangayo siya asete dito, guys, ay dito sa may vulcanizing, guys. Ngayo siya asete kay gikuha na mong motor. Nya karon kay wa dayon mag-ingon ang among gikuhaan sa motor nga wala na asete. So naghulat ko siya karon diri. So, ako motor, guys, way kaligo, guys, oh. Gihulat nako siya, guys, kay laino na daw tingog aw dagan baya, guys, ang motor nga mahutdan og asete. Magkango-kango siguro, guys, or what <laughs> or unsa ba. So ang ganda ng bahay, guys, tingnan nyo, kahit maliit, no. Ayan. Masarap mamuhay na dito, guys, sa ano, bukid. 'Di ba ang ganda ng view? Ganon. Bye.